Ayan, sa likod ko mga amigo, ang dami palang display dito. So ito yung lugar na sinasabi nila, Magallanes Street, Carbon, Cebu City. Ayan, sa likod. Tingnan natin mga kamigo kung anong mga display nila. May mga aquatic plant. Nagpila isa na ni madam. Mga aquatic.
Ah, tag twenty-five, katura tag fifty pesos.
Ano yung fifty ni? Mudagan ba na siya? Ang problema lang na ako kung madala ba ni sa kwan, basta i-hold ba? Sa airport ba? Sa airport? Dira no? Nabalik lang ko. Tanaw sa nako. Imo ni dire imo ha? So may mga goldfish. Sari-saring goldfish yan. Tapos may mga glowfish tetra. May janitor fish. Tapos yung mga ano, karaniwang game display. Wala kay mga fighting? Ang daming janitor. Eh, pila na madam?
Janitor?
Oo.
Ay, one twenty na one fifty.
Oh. one twenty, one fifty. O, kano saan siya?
One shark.
Shark no?
Ay,
So, may mga sari-saring betta fish dito. Na anong taas mo saan? Sa taas mo, murag kwan.
shark yapon na niya Shark yapon na puti.
Ha?
Ako ni dragon.
Dragon ni ka na, oh?
Oh.
Pila po na ana?
Ah, nine seven ninety, nine six ninety.
Ang mahal din, ha? seven hundred ninety Dragon. Ang laka. Bata pa na siya na, no? Monster na siya mahulog, monster. Ha?
Pila ba ni two hundred here? Kinsi ka lang man two hundred.
Asa ito one hundred? Ang goldfish? Ah, kana oh?
Ah, shrimp. Ito.
Ah, kanang kuno? Ah, nipilit. Oh.
Pilit. Pilit man ito.
Oh, may bumibili na dito. Dami palang bumibili. Yan, may bumibili na. May customer. Ayan, yan, arowana napakalaki. eighteen inches. Yan. Yan ang pinakamalaking arowana nakita ko dito so far. At saka, yun, yun nga, personal na nakita ko. Oh, loko. So, ito yung forty-eight thousand Super Red. Maliit pa yan. Lako. forty-eight thousand. Angel fish. Imported line. Import line. Yan. Angel. Pwede mo sunod rin, boss? Pila dyan ang kuwan na niya karon presyo na kuwan. Curious lang ko ba? Pila na na siya?
forty-eight thousand.
forty, ah, karon forty-eight. Ang kato sa baba, forty-eight po na, yapon.
Ah. forty-eight ya pura sir.
Ha? Lo. Grabe no. <laughs> Karon ako nakakita mga ina nakadako ba? Iyawa na ako mag-blackout. Anay ko na.
Naay O C D C na siya.
Ah. Parot. one six isa?
Oh, one six isa.
Wala gamay? Wala kami gagmay? Itong gagmay ra?
Wala may gagmay nga kuan parot.
one six isa. Itong albino na ano. Oscar fish.